So hi guys, good morning. Welcome back to my channel. So ayan, kagigising ko lang no. Katatapos ko lang din kumain. Alas 12:49 na po ng umaga. Yung anak ko gising na naman. Kaya it's Didi time. Ayan. Alam niyo naman, ano tayo, madiskarte tayong nanay. So as now, habang kumakain ako, nag-live din po ako sa isang platform na kinagiliwan ko na talaga namang legit nakaka-withdraw. So, para po sa kaalaman ng lahat, kaya hindi ako naging active mag-upload ng video dito sa YT channel ko, gawa ng ang mga kasagsagan na ako ay buntis pa, ay talagang dito ako nakafocus sa platform na ito. Ayan po guys, so na dapat gagawan ko siya ng tutorial.
Ay!
Ayan po guys, ayan.
Boy!
So naka-live po ako dyan.
Kanina pa yan.
After nyan guys, after kong mag-live, may makiklaim ako dyang reward na siya namang mapunta sa withdrawal ko.
Hoy, punasan mo yan, punasan mo yan. Punasan mo yan. Punasan mo yan.
Ilaw, ilaw, ilaw. Nak, pasuyo nak sa ilaw.
Ilawan mo na. Punasan mo yung ano. Hindi nakakapagpunas, hindi nakapag ano.
Gising na siya.
Mga linti.
Ilaw nak, ilaw. Sige na, bahala dyan.
Ay no?
So today's video pala, ngayon ay
Ha? Ayusin mo yan ha? Ayusin mo yan.
araw ng linggo. Ang date ay October, ano tayo ngayon? October 29.
29. Sunday.
Oh. Yung lampin, alis mo na, ano ba yung paa mo? Alis.
Tayo na yan, Jopay.
Hindi, dede na. Opo. O nga pala, naglagnat pala si baby. Pero ngayon, okay na siya. Yung gatas niya, ayaw niya inumin. Ako na lang iinom.
Tapon yan, itapon na yan. Baho na yan.
Hindi, ako iinom niya.
Paano mo maging inom yan?
Hindi na.
8 oras na yan.
Hindi ah.
Baho na yan. Tatapon mo na yan.
Ay, oo nga pala. Akin na yung panyo ba? Hindi naman pala ako nakaano. Akin na yung ano para sa... Ay, wag na. Ito na lang higaan niya. Opo. <laughs> Opo, opo. <laughs> Kagigising lang, nagugutom na siya.
Pa, pinapaano ni Mami yung dede.
Tapon yan, tapon.
Dede niya.
<laughs> Good morning.
Yan o, basura. Ilagay mo sa basura. Agad
Good morning, good morning, opo.
Kanin.
Good morning, good morning.
Doon sa labas sa may ano. Huwag dyan, doon sa butas ha. Sa butas ha.
Gising na po siya. Grabing tagal ko siyang pinapatulog mula alas 3 ng madaling araw natulog, mag alas 9 na po, alas 8 pasado. And then, ngayon na naman ulit nagising, alas 12:52 na po. Na, didi na yan. Dali, didi, didi. Eto na, akin na to. Papalitan na natin to.
Ma.
Kuhanin mo nga yan, oh. Kay madaganan yan. Ang sakit niyan.
Galit na galit yung kilay ni baby.
Galit na galit daw yung kilay mo, baby. <laughs> Galit na galit yung kilay. Sige na. Alisin mo yung kamay mo. Yan.
Sabi daw ni baby.
So, para-paraan lang po talaga. Para lang kikita. And then dito naman sa isa, guys, is naka-live ako.
Sa pupo.
Sa?
Popo.
<laughs> Naka-live ako sa POPPO.
POPPO, Popo.
So, yan po ang ano ko, ginagawa ko araw-araw.
PO. Kaya hindi siya nag-a-upload.
Dati-rati po guys, madalas po ako nakaka-withdraw dyan. Na-try ko pong sunod-sunod talaga, araw-araw ako naka-withdraw. Kasi noon naman ay naglalaro ako. May mga palaro din kasi. And then, syempre, pag manalo ka, mapupunta yun sa withdrawal mo. Ganon. Ang kulit na to.
<laughs>
<laughs> Huwag ka makulit. Huwag ka makulit, huwag ka makulit. <laughs> Ang kulit mo, ha.
Patay mo na ilaw na.
Wag!
Ha?
Wag, wag.
Ay, naka-vlog kasi.
Grabe, ilang araw na ako hindi naligo. Ang
Wow, 130 days na.
130 days. 165 days.
Kasi hindi ka nakikita na naliligo eh.
Ayan, ikwento mo sa kanila.
Hoy. Patay mo yung ilaw dyan ako.
Ha?
Ilaw.
Huwag ka magpakita dito sa ano, kay bawal.
May blur mo
Pangit daw kasi ng vlog.
rin.
So, dalawang cam naka-open. Yung isa live.
Libe. Libe yun.
Libby. Libby daw, sabi ni Belle.
Libe.
Leve. <laughs>
<laughs>
Ito si Leve, ang nakasuso.
Umiiyak yan kanina guys. Wala kaming magawa. Kaya pinabayaan na lang ni mama.
Oo nga eh, hanggat nagsawa siya umiyak eh.
Alos 30 minutes.
Tapos, hindi naman. Ang tagal naman nun, hindi naman pwede. Katagalan nung binuhat ko siya, nagsawa din siya, hindi nakatulog katagalan.
Nagagalit ka po, baby. Ingay-ingay, natutulog ako. Sarap-sarap ng tulog ko.
Naglalaway pa nga ako eh.
Maingay. Ah, tapos nagising ka bigla sa ingay ni Bibi. Ayan lang.
<laughs> Bakit doon may filter tapos dyan may...
May ano din yan, may filter din yan.
Kapag nag-picture ka tapos naglagay mo.
Magkaiba lang yung filter nila. Makinis yun sa PO, PPO.
Toto. <laughs> POPPONIL.
So, yun lang po. Update-update lang po muna. Thank you for watching. See you on my next vlog.
<laughs> Bye-bye!